Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aries, sa araw na ito, magiging aktibo at puno ka ng enerhiya. Ang iyong positibong pananaw ay magdadala ng magagandang oportunidad sa iyong landas. Ang iyong masuswerteng mga kulay ay color red at color pink, na magbibigay sa iyo ng lakas at kasiglahan. Magugulat ka sa mga magagandang balitang maaaring dumating sa number fourteen, number ten, at number twenty-three. Bukas ang pinto para sa tagumpay kung ikaw ay magpapakita ng determinasyon at tapang sa mga hamon na darating. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, isang araw na puno ng positibong enerhiya ang naghihintay sa iyo. Ang iyong masusing pagpaplano ay magdadala ng tagumpay, kaya't gamitin ang kulay na color red at color yellow upang maramdaman ang tibay at sigla. Ang number twenty-eight, number six at number thirty-one ay magiging susi upang makita ang mga oportunidad na magdadala ng kasaganaan. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay para sa emosyonal na suporta. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Gemini. Ngayon, kailangan mong pakinggan ang iyong intuition dahil ito ang magiging gabay sa mga tamang desisyon. Magdadala ng inspirasyon ang color gold at color blue, kaya't gamitin ito upang palakasin ang iyong kumpiyansa. Ang number twenty-five, number thirty at number seventeen ay magiging tanda ng maswerteng pagkakataon. Mag-ingat lamang sa mga maaaring magdulot ng pagkalito sa mga usaping pampinansyal. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, huwag mong hayaang mabago ang iyong focus dahil sa mga emosyon. Sa gabay ng color blue at color red, magkakaroon ka ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. Bantayan ang number nineteen, number twenty-seven, at number fifteen dahil maaaring magdala ito ng magagandang balita. Maglaan ng oras upang mag-relax at magbigay ng oras sa pamilya na siyang magpapalakas sa iyong espiritu.
Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Leo ngayong araw, ang iyong pagiging natural na leader ay magpapamalas ng lakas, huwag kalimutang magsuot ng color blue at color white, dahil ito ang magdadala ng balanseng enerhiya. Ang number twenty-five, number nine, at number twenty-five ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang ituloy ang mga proyektong pinaplanong simulan. Alalahanin, ang tagumpay ay nagmumula sa pagsisikap at pananampalataya. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Virgo. May sensinang pagsusuri ang kailangan mo ngayong araw, ang color white at color pink ay magbibigay ng liwanag at tiwala sa sarili, ang number twenty-three, number sixteen, at number nine ay maaaring maghatid ng magandang balita sa iyong karera o negosyo. Mag-ingat sa pagdedesisyon, pakinggan ang mga suhestyon ng mga taong malapit sa iyo. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Libra, panatilihin ang balanse sa iyong buhay, lalo na sa pakikitungo sa ibang tao. Ang color white at color green ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang number twenty-one, number thirty, at number eleven ay magpapakita ng maswerteng pahiwatig, kaya't bigyan ito ng pansin. Huwag kalimutang makinig sa iyong puso pagdating sa mahahalagang desisyon. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Scorpio. Magiging makulay ang araw mo kung magpapakita ka ng tiwala sa sarili. Ang color red at color pink ay magpapalakas ng iyong presensya. Ang number fifteen, number two, at number eighteen ay tanda ng mga oportunidad sa aspeto ng karera at relasyon. Manatili kang bukas sa mga posibilidad at huwag matakot sa pagbabago. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Sagittarius. Ang araw na ito ay puno ng pag-asa at inspirasyon. Gamitin ang color red at color yellow upang magdala ng positibong vibe sa iyong paligid. Bantayan ang number twenty-one, number sixteen, at number forty, dahil ito ay may dalang mensahe ng tagumpay at bagong simula. Ipakita ang iyong tapang sa mga desisyong kailangang gawin.
Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw, huwag mong hayaang humadlang ang mga negatibong bagay sa iyong layunin. Ang color green at color yellow ay magdadala ng kasiglahan at swerte. Ang number twenty, number thirty-four, at number fifteen ay maaaring maging gabay mo patungo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan. Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Aquarius, piliin mong yakapin ang mga bagong hamon. Ang color pink at color blue ay magbibigay ng lakas at inspirasyon. Bantayan ang number thirteen, number nine, at number twenty-four dahil ito ang magdadala ng magagandang pahiwatig sa iyong buhay. Panatilihin ang positibong pananaw sa lahat ng iyong ginagawa. Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces, ngayong araw, magiging mahalaga ang iyong emosyonal na katatagan. Ang color pink at color red ay magdadala ng init at inspirasyon. Ang number twenty-one, number forty, at number six ay magpapakita ng mga posibilidad na maaaring magdala ng kasaganaan. Huwag kang magdalawang isip na sundin ang iyong intuition.